Mas mabilis na pagresponde sa mga election-related concern iniutos sa P N P sa mga Police Regional Office. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Nagbaba ng direktiba ang pamunuan ng Philippine National Police sa lahat ng Police Regional Public Information Office na agad tugunan ang mga election-related incidents ngayong paparating na eleksyon. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Randolph Tuaño, dahil sa pagbubukas ng National Election Media Action Center o N E M A C sa Campo Crame ay kasabay din binuksan ng Regional Election Media Action Center o R E M A C naman sa mga probinsya. Layo nito ang mabilis na responde ng lahat ng P I O sa mga election-related concern sa kanilang nasasakupan. Paliwanag, paliwanag ni Tuaño na dapat ding maging available agad ang mga impormasyon at makapag, at makipag-ugnayan agad ang mga tauhan ng mga public information offices.
Ng Philippine National Police ang dalawang junket operator na pinagdaanan ng run of money sa pagdukot at pagpatay sa negosyanteng si Anton Ke.
Maliban dito, pinagsusumite din ng daily updates at media monitoring reports sa mga ne-, ang mga R E M A C sa N E M A C sa National Headquarters.
Sa pulong balitaan dito sa Camp Crame kasama ang Anti-Money Laundering Council, sinabi ni P N P spokesperson Police Brigadier Geraldine Fajardo na kasama sa dinaanan ng money trail ang Nine Dynasty Group at White Horse Club.
Bukod dito, pinaigting din ng P N P ang social media monitoring efforts para malabanan ang misinformation at disinformation alinsunod sa kautusan ni P N P Chief General Romel Francisco Marbil.
Pagkatapos nito, na-transfer na sa ibang e-wallet ang pera hanggang
Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo.